Ano nga ba kahalaga ang FIFO sa ating tindahan na sari-sari store? Ayan. So ngayon, meron ako sa inyong ipapakita.
Hello everyone! Welcome back to my channel.
Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. So for today's video is meron lang naman akong i-share sa inyo mga chika na I'm sure is may matutunan na naman kayo. So ngayon, before anything else, I just want to say hello sa aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers. Kamusta kayo? Thank you so much sa lahat ng inyong suporta at sa panunood dito sa ating channel. So kung bago kitang viewers at hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe and then don't forget to click the bell button para ma-notified ka in every videos that I uploaded, especially sa mga business tips, business ideas, and business journey na rin natin dito sa ating tindahan as a sari-sari store owner. Ayan. So ngayon is, yung topic natin is bakit ba mahalaga na i-apply yung FIFO or first in first out dito sa ating tindahan at gaano nga ba kahalaga ang method na ito. Bakit nga ba mahalaga na i-apply siya dito sa ating sari-sari store business? Ayan. So ngayon is, wag na kayong magtaka kung bakit may pa microphone pa tayo dito. <laughs> Ayan. So it's a wireless microphone. Ayan. Nabili ko siya sa Shopee for 415 pesos. So dalawa na ito, itong microphone na to. So kung meron kayong katabi or dalawa kayo ng magsasalita, pwede nyo siya gamitin kasi dalawa to. Tapos may ano siya, may konting device na i-connect lang din doon sa phone mo. It's a wireless microphone, so it's a must-have, especially not I'm doing a video or a vlog here in YouTube. Ayan. So hindi ako nahihirapan. Unlike doon sa isa kong microphone na kailangan ko siya ilagay kung saan siya komportable na hindi nahuhulog kasi nga yung wire niya is nakakabit dun sa phone ko at saka maghahanap ako ng maliit na papatungan ko sa kanya kasi nga yung phone ko is wala namang patunganan, tapos yung selfie stick ko is pang phone holder lang din. <laughs> Unlike dun sa DSLR na kailangan siyang ipatong din at saka i-connect na which is pwede talaga siya ilagay doon. So, kaya nag-decide ako na bumili na lang ng wireless microphone para less hassle na. Ayan. Kasi itong microphone na to is i-minimize na yung mga unwanted noise, yung mga noises Sa background ng ating video. Let's see kung mamiminimise ba talaga niya. Well, anyway, ayan. So, ang daming yaw-yaw, ang daming sat-sat eh. So, proceed tayo sa ating topic. So, first of all, ano nga ba ang FIFO or first in, first out method? At gaano ito kahalaga na i-apply sa ating tindahan na sari-sari store business? Ayan. So, FIFO means yung first in, first out na product. So, unang product, unang labas. Yung unang product na binili mo ay yun din dun po dapat yung product na unang mabenta. Okay, let's say for example, especially doon sa mga food products, kasi yung mga food products is maliit lang yung mga lifespan nila. Mga lifespan nila, di ba? So, mostly yung FIFO is makikita natin sa mga restaurant kasi yung mga products sa restaurant is ano lang, mababa lang yung lifespan nila. Mostly kasi doon sa mga restaurant na mga products is more on fresh products sila kasi yung mga products nila nagtatagal lang ng mga weeks, ilang weeks or month. Depende na rin yun sa products. Pero dito sa ating tindahan, mahalaga din na i-apply natin yung FIFO or first in, first out product kasi yung sari-sari store business is nagtitinda din ho ng mga pagkain, yung mga food products na binebenta natin. Example, yung mga biscuit, pagkain din po yun. Mga sardinas or mga tuna in cans, mga pansit canton, mga Nescafe. Those are example of mga food products na nasa ating tindahan. So ngayon, i-explain ko sa inyo at i-demonstrate ano nga ba kahalaga ang FIFO sa ating tindahan na sari-sari store. Ayan. So ngayon, meron ako sa inyong ipapakita. So ito sa sardinas, si Mega Sardines, ang pambansang sardinas na pinaka-saleable dito sa aking tindahan. Dito sa aking left hand is si sardinas, si Mega Sardines na which is nabili ko kahapon. Ayan. Tapos ito naman sa aking right hand, si sardinas na nabili ko ngayong araw na ito. So ngayon, i-apply natin yung FIFO. So paano nga ba? So sino yung una ko nabili? Ito, si left hand na sardinas. Eh, yung sardinas na nandito na sa aking left hand. So sa arrangement natin doon sa ating selling area, kung sino yung unang nabili, siya yung dapat nasa unahan. Kasi dapat siya yung unang mabili. Tapos yung sardinas na ngayon ko lang nabili, which is huli ko siyang na-purchase, it dapat nasa likuran. Siya yung huling sardinas na mabenta. So yung arrangement natin sa selling area, ganito po siya. Ito yung una, tapos ito yung sa huli. Para pag bibili si customer, yung una mong maibigay is yung sardinas na nasa unahan, which is na-purchase mo kahapon. Ayan. So let's say for example, nabili na siya. Binili siya ni customer, ganyan. Ito naman si sardinas na nabili mo ngayon, so ito na naman siya ulit ang forward. Tapos, mag-purchase ka ulit sa grocery. Tapos, yung na-purchase mo naman sa grocery na which is, o di ba ka, bukas ka na uulit bibili, tapos ilagay mo na naman ulit siya dito sa likuran. So, yung cycle ng inyong inventory is, so paikot-ikot lang siya dapat. So yung cycle ng inyong inventory is paikot-ikot lang po siya dapat, ganun. So first in, first out din po. So kung sino yung unang na purchase, siya din po dapat yung unang mabenta. Ayan. Bakit kailangan po ganun yung system? Para maiwasan po natin na magkaroon ng expiration or expired product dito sa ating tindahan. Alam nyo kasi, pag nagkaroon tayo ng mga expired product, luging-lugi po tayo nun. As in sobra-sobra, lalong-lalo na pag marami tayong mga expired products na hindi natin namamalayan or hindi natin nakikita. Kasi nga, hindi natin ina-apply yung FIFO sa ating tindahan. So ngayon, kung ina-apply nyo yung FIFO, mas mabuti po yun kasi namomonitor nyo yung inyong inventory at yung lagi nyong mga products na sa inyong tindahan ay mga bago mga produkto. Importante po na ma-apply natin yung FIFO dito sa ating tindahan para maiwasan natin yung mga expired na mga product na hindi nabibili. At maiwasan din po natin na mag-purchase ng mga product na hindi masyadong mabili or yung mga product na hindi mga fast moving. So sa ganong sistema, maiwasan natin na magkaroon ng mga lugi or baka losses dito sa ating tindahan. So kasi namomonitor natin yung ating mga products, especially yung mga hindi fast moving at saka mga fast moving items. Ayan, that's it for today's video guys. I hope you enjoyed watching. At saka sana po ay may natutunan kayo sa mga sinishare kong mga tips, business tips at saka mga ideas na aking mga sinishare dito. Ayan, thank you so much sa panonood. Thank you so much for watching. At hello sa aking mga subscribers and viewers. Ayan, thank you, thank you so much for the support. Ayan, kung bago ka pa sa aking channel, please don't forget to subscribe and then click the notification bell para ma-notified ka in every videos that I uploaded, especially sa mga business tips, business ideas na aking mga sinishare dito sa aking YouTube channel. Ayan, I'll see you in my next video. Thank you so much for watching and God bless and gracias everyone. Bye!